Naaresto ang dalawang lalaki kabilang ang isang dating barangay kagawad sa isinagawang anti-illegal drug buy bust operation ng mga otoridad tanghali kahapon sa Barangay Ungap, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Kinilala ang mga naaresto na sina Comini Albano Taruyan alias Oms, 41 years old, cellphone technician at dating barangay kagawad na residente ng Barangay Ungap, at Andri Fabria, 47 years old, isang karpentero na residente naman ng Barangay Katuli. Ayon sa ulat ng Sultan Kudarat Municipal Police Station sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Esmail Madin, nakuha mula kay Taruyan ang dalawang pakete ng shabu na nagkakahalaga ng halos 2,000 pesos. Nahuli naman si Fabria sa aktong gumagamit ng iligal na droga sa mismong lugar. Sa isinagawang legal na paghahalughog, nakumpiska mula sa tahanan ng dating barangay kagawad na si Taruyan ang mark money, shabu, paraphernalia at mga ID. Kay Fabria ay nakuha rin ang mga gamit sa paghithit ng shabu, mobile phone at buy bust money. Kulong na ang dalawa at nakatakdang sampahan ng kaukulang kaso. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.